Arestado ang barangay kapitan ng Tamontaka 4, Cotabato City at dalawang kasama nito dahil sa paglabag sa COMELEC Gun Ban. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Inihahanda ng mga tauhan ng Police Station 1 ng Cotabato City Police ang kasong paglabag sa Republic Act 10591 in relation to COMELEC Gun Ban laban kay Tamontaka 4 Barangay Chairman Tong Gayak at sa dalawang kasamahan nito. Inaresto ang kapitan alas 11 ng umaga, araw ng Sabado, March 1, 2025, matapos ma-flag down sa ipinatupad na joint COMELEC checkpoint ang minamanehong pick-up sa Demazinod Avenue, Rosary Heights 3 ng lungsod. Nakita at agad kinumpiska sa posesyon ng mga ito ang isang STK-100, Bersa Thunder, caliber 45 1911 model, magazine at mga bala. Nasa kustodiya na ng Police Station 1 ng Cotabato City Police ang mga naaresto. Isusumite naman sa RFU bar ang mga nakumpiskang baril para sa ballistic examination, custody at request para sa firearm verification sa Regional Civil Security Bar.